Oh, nasa part 3 na tayo. Napanood mo na ba yung part 1, part 2? Kung hindi pa, pwede mo munang panoorin yon. Okay? Para alam mo ang kwento ng Facebook. Dito mo na makikilala yung mga tumulong kay Mark Zuckerberg na gawin ang Facebook. Okay? So, umpisa na natin. Si Mark Zuckerberg ay tinulungan ng kanyang mga kaibigan sa pagbuo ng Facebook. Ang pangunahing kasama niya sa proyekto, ito ay sina Andrew McCollum, Eduardo Saverin, Dustin Moskovitz at Chris Hughes. Ito ay isang kolektibong pagsisikap kung saan nagtulungan sila sa iba't ibang aspeto ng proyekto, mula sa teknikal na bahagi hanggang sa aspeto ng negosyo. Si Andrew McCollum ay isang kasamahan ni Zuckerberg sa Harvard at nagkaroon din ng mahalagang papel sa pagsulong ng Facebook. Si Eduardo Saverin ay nagbigay ng financial kay Mark Zuckerberg para suportahan ito. Okay, kaya tinatawag siyang co-founder. Samantala, sina Dustin Moskovitz at Chris Hughes ay nag-ambag ng kanilang kasanayan sa programming at disenyo upang mapabilis ang pag-unlad ng platform. Sa kabuuan, ang Facebook ay isang collaborative effort ng mga kabataang nagtutulungan at nakikiisa upang gawing matagumpay ang kanilang proyekto. So ngayon, ang Facebook, to cut the long story short, gamit na natin ito na libangan at marami sa atin araw-araw ginagamit. Parang kulang araw natin pag hindi natin nagamit ang Facebook, di ba? Tapos, last year, 2022, nagumpisa ang Reels na pwede na natin gamitin or libangan sa pag-upload ng mga short form video or long form video. Tapos, may mga benefit ito na tayo makukuha. Sa part 4, malalaman mo at pag-uusapan natin mga benefits ng pagre-reels. Okay? So, salamat ka success! At see you sa part 4 ng video natin. Pag-usapan natin doon yung benefits ng pagre-reels. So, thank you and God bless po. Kita-kits sa part 4. Bye-bye!